Binigyang katwiran ng Department of Foreign Affairs ang madalas na pagbiyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa ibayong dagat. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Aileen Taliping.
Para sa kaunlaran at seguridad sa ekonomiya ang dahilan ng madalas na biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa iba't ibang mga bansa. Ito ang tugon ng Department of Foreign Affairs sa mga kritisismo sa foreign trips ng Pangulo, kung saan ang pinakahuli ay ang dalawang beses na biyahe nito sa Australia sa loob ng isang linggo. Nakatakdang bumiyahe ang Pangulo sa Germany at Czech Republic simula sa Lunes, March twelve hanggang March fifteen. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni D F A Assistant Secretary Maria Elena Algabre na ang mga biyahe ng presidente ay alinsunod sa kanyang adhikain na kaunlaran at paglago ng kabuhayan ng Pilipinas para sa pag-angat ng buhay ng mga Pilipino. Pinapaigting anya ni Pangulong Marcos Junior ang partnership at kooperasyon ng Pilipinas sa ibang mga bansa para sa pakinabang ng mamamayan. Sinabi ng opisyal na hindi nasasayang ang pera ng gobyerno sa mga foreign trip ng presidente dahil kasama sa misyon nito sa kanyang mga biyahe ay manghikayat ng mga dayuhang investor para mamuhunan at magnegosyo sa bansa. Ayon kay Algabre, sa nakatakdang biyahe ng presidente sa susunod na linggo ay isusulong nito ang economic cooperation sa Germany at Czech Republic kung saan nakatakda itong makipagpulong sa business leaders ng dalawang bansa. Bukod dito, makikipagkita rin si Pangulong Marcos Junior sa Filipino community kung saan mayroong thirty-six thousand na mga Pilipinong nagtatrabaho at naninirahan sa Germany habang seven thousand naman sa Czech Republic. Batay sa record, umabot na sa dalawampu't isa ang foreign trips ni Pangulong Marcos Junior simula maupo ito noong June twenty twenty hanggang sa kasalukuyan kung saan ang pinakahuli nga ay ang naging biyahe nito sa Australia. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.